Mukhang pati langit, hindi naniniwala sa sinasabi mo.
Ay, hindi po, dahil masamang pangitain yan. Yan. Dahil congrats, Xavier! Hindi ka na lang stage manager. Ikaw na rin ang props master!
Teka, unfair naman yata yun.
Hindi daw, sabi ng ulan. Eto na, samahan mo ako, may mga check tayong props na gagamitin natin.
Talaga lang ha? Habang bugbog pa yung katawan ko.
Sisiw lang yun sa'yo, no? Tsaka huwag kang mag-alala, hindi naman kita ipapahamak. Dahil kung gusto kitang mapahamak, edi sana, pinaglalamayan ka na with matching sisiw. Tara na! Uy, mga quiz! Check lang namin yung mga props.
Uy, Princess, ha? Xavier, ingat kayo.
Tara na!
Dahan lang, ano ba?
Uy, ngunit batid ko ang nais ni Esperanza.
Ah, baka nga malalim.
Dapat ganyan script natin.
Dito natin makukuha yung mga kailangan natin. Ah.
Aray ko! Masakit pa nga sabi yung katawan ko eh.
Yun! Yung upuan, magagamit din natin yan. Kunin mo. Tsaka, ito.
Sa laki ng katawan ng mga kasama ko, ako pa talaga inasayin mo dito. Eh di namang sila eh.
Kasi nga, nagawa na nila to, di ba? Kung gagawin nila to ulit, eh di hindi sila natuto.
Wow, matuto ano. Teacher ka na rin ngayon. Power tripper ka lang eh.
Ganyan ka ba talaga? Lahat na lang ng sasabihin ko, may re-react ka rin.
Eh sino bang di magrereklamo sa'yo? Sa dami ng utos mo. Alam mo, hindi ako magpapamanipulate sa'yo. At hindi ako magpapaboss around.
Di wag.
Hindi ito maalis. Hindi ito. Hindi matanggal. Tulungan mo nga ako. Ilayin natin ah.
Ay! Ay! O saan ka pupunta?
Palabas.
Palabas? Baka nga onting galaw mo lang dyan, may bumagsak ulit eh.
So ano? We're stuck here? Tulong! Tulong! Tulungan niyo kami! Tumulong ka kaya? Masyado kang relax na relax dyan.
Alam mo, kahit mapaos ka kakasigaw, hindi ka nila maririnig sa lakas ng ulan, kidlat at kulog.
So anong gagawin natin? Tutungangan na lang tayo dito.
Oo! Kaysa rin mahulugan tayo niyan.
Masyado mo namang ini-enjoy ito, ah, na masolo ko.
Kapal mo ah. Xavier?
Xavier!
Hindi ako pwede makita ng dugo.
Xavier!